Batay sa mga salita ng Diyos na ating gabay sa buhay at itinuro sa atin ni Brother Eli Soriano at Brother Daniel Razon, ang isang anak na nagnanais magtagumpay at mabuhay ng matagal sa lupa ay nararapat na matutong gumalang at magmahal sa kaniyang mga magulang. Ang sabi ng Diyos, igalang mo ang iyong ama at ina upang yumaon kang mabuti at mabuhay ng malaon sa lupa. Ito ang unang utos na may pangako. May pangako ang Diyos sa isang anak na marunong gumalang sa kaniyang mga magulang. Siya ay mabubuhay ng mabuti at matagal sa lupa. Magkakaroon siya ng isang buhay na mapayapa at hindi puno ng kalungkutan o kapighatian. Kaya mga anak, kung gusto ninyong maging matagumpay sa buhay, matuto kayong sumunod sa payo ng Diyos. Mahalin ninyo at igalang ang inyong mga magulang at magkakaroon kayo ng maligayang buhay dito sa lupa. At hindi lamang dito sa lupa, kundi maging sa langit. At hindi kayo pababayaan ng Panginoon.